Okay guys, isang mabilisang basic tips lang to guys, isang mabilisang basic tips. Kung nagpa-practice kayo mag-reformat ng PC, tapos laging di matuloy-tuloy, kumbaga hindi matapos-tapos yung ginagawa nyong reformat. Yung laging naghahang, tapos pag malapit nang matapos, hihinto, o kaya tapos na yung bago i-finalize yung pagre-reformat, ma-complete, naglalag pa rin, o kaya naghahang yung ating PC. Guys, baka kailangan nyo nang palitan yung inyong hard disk o SSD, kung ano mang gamit nyo sa inyong OS, ayan, operating system, kung ano man yung ginagamit nyo sa inyong PC. Pag hindi matuloy-tuloy yung matuloy-tuloy yung pagkatapos ng pagre-reformat nyo guys, eh baka palitin na yung ating SSD o hard disk kung ano mang gamit nyo sa inyong PC. Kailangan natin palitan guys. Para ngayon, nagre-reformat tayo. Ayan guys, nagre-reformat tayo. Ayan guys, pag nagre-reformat kayo, kung baguhan pa lang kayo sa pagre-reformat, nagpa-practice pa kayo. Kasi guys, yung SSD natin o hard disk, pag nag-reformat tayo, kailangan, kung normal lang yung medyo tatagalan tayo, pero smooth dapat matatapos yan guys. Pag hindi matapos-tapos, lagi naghahang, palitan nyo na yung inyong SSD o hard disk. At hindi na natin marireformat <laughs> yan guys. May mga ganun talaga. Nasisira talaga yung mga SSD o hard disk natin. Okay ha? Okay, yan lang. Basic tips. Mabilisang tips lang. Napaka-basic. Kaya kung nagpa-practice kayo, at hindi matuloy-tuloy, magpalit na kayo ng SSD tapos reformat nyo. Makikita nyo yung pagkakaiba ng dalawa. Kasi pag dinala nyo sa shop yan, ilang din isasuggest ng mga kaibigan nating mga pro technician sa shop na may problema na yung ating SSD o hard disk. Sana makatulong na guys.